Meron, kaya lang pailan-ilan lang yung makukuha. Doon sa gawin.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo ko at ipapasilip ko po sa inyo o ipapakita ko po sa inyo yung nilaglagan natin dito po sa gawing Lupao, Nueva Ecija. Ayan, bali andyan na nga po tayo sa may bypass road San Jose. Diyan po tayo naglaglag ng panghalo-halo ng ating mga followers. Ayan, kung saan po tayo ngayon magdi-deliver, eh doon po tayo magbibigay ng mga pangmerienda o panghalo-halo sa ating mga followers. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at gusto nyo po ng mga ganitong content o napadaan po ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo, eh huwag nyo pong kalimutan na isubscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, ka-best friend lang po. At pakipollow na rin po ang aming F B page. Ayan po, ka-best friend lang din po. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Lalong-lalo na po yung mga malalayong lugar na nagtatanong-tanong po sa atin kung ano po yung dapat gawin sa kanilang mga alaga. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, big, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ingat po kayo dyan palagi. Ayan, bali malapit na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Dun sa nilaglagan natin. Ayan po yung papunta sa area niya mga ka-best friend. Ayan, shoutout din po sa mga naging customer natin dito po sa Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ayan, kung may mga katanungan po kayo sa inyong mga alaga, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at sasagutin po natin yan ng ura-urada. Lalong-lalo na po kung critical yung mga alaga nyo o may problema po. Ayan, bayan dyan na nga po tayo sa area. Ayan po, sinisilip na po natin yung alaga ni sir. Nisilip po natin dahil isang buwan na po yan na mahigit. One month and four days na po ata yan mga ka-best friend. Bali, sisilipin po natin kung susortingin na po natin yan o hindi pa mga ka-best friend. Malalaman po natin yan kung pakakainin natin para makita po natin yung isda niya mga ka-best friend. Po, oh, bali inikot, ikutan po natin yan mga ka-best friend. Ayan, kung sa mga baguhan po, kung gagalawin nyo po ang inyong mga alaga mga ka-best friend, eh, huwag po kayo magpapakain. Kunwari po, bukas nyo po gagalawin. Huwag nyo na pong pakainin ngayon maghapon mga ka-best friend para hindi po sila may stress. Ayan po, bali sinisilip na nga po natin, iniispatan po natin. Kailangan po talaga dalawa po yung butas natin, kahit maliit po yung isa. Dahil pag nagsorting po tayo, may paglalaglagan po tayo na mga makukuha po natin na malalaking, malalaki po, yung mga fast grower po mga ka-best friend. Ayan po, oh, bali nandyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Tinitignan na lang po natin kung susortingin pa ba yung alaga ni sir o hindi na.
Ayan po, bali nagdala rin po tayo ng lambat. Ayan po, sa mga gusto pong umorder ng lambat sa amin. Ayan, mag-P M po kayo mga kabest friend at yung lambat po na binibenta namin mga kabest friend eh. Pasadya po yan mga kabest friend, matagal nyo po yan na gagamitin. Kung kayo po ay may mga fish pan. Ayan po yung lambat oh. Bali may bulsa na po yan mga kabest friend para hindi po kayo mahirapan. Sa bulsa nyo na lang po yan aalisin yung mga nahuli nyo mga kabest friend. Papasok po siya sa may gawing bulsa. Ayan po oh. Bali sa mga gusto pong magpagawa, bali P M nyo po ako. O tawagan nyo po ako mga kabest friend. Kahit anong sukat po, meron po tayo mga kabest friend. Dahil pasadya naman po yan. Ayan po oh. Para may sarili po kayong gamit kung sakali po na gusto niyo pong sortingin yung alaga nyo eh. Meron po kayong sariling gamit. Pang sorting po yan, saka po pang harvest. Bali dalawa po yung ano niyan, purpose niyan mga kabest friend. At matibay po yung lambat na binibenta namin mga kabest friend. Matagal nyo po siyang gagamitin. Ayan po oh. Bali sinilip nga po natin na hindi po pang sorting yung alaga ni Kuyang. Kaya hindi po natin yan ginalaw kasi mabugbog lang po yung isda pag ginalaw po natin siya. Halos pantay-pantay po yung laki. Ayan po yung kagandahan sa yung sakto lang po yung area natin. Kaysa po yung malu maluwang po yung area mga kabest friend. Kasi po kung sakto lang po yung area natin, halos pantay-pantay lang po yan pag lumaki mga kabest friend. Dahil sa pag pinakain po natin sila ay makakain po halos lahat karamihan. Eh kung maluwang po kasi, nakakain na po yung iba, yung nasa dulo hindi pa. Ayan po, oh, kaya mas maganda po talaga yung sakto lang yung paglalaglagan natin ng mga fingerlings mga kabest friend. Hindi po siya gaanong kaluwangan. Para pag nagpakain po tayo, halos pare-pares po yung ating isda. Katulad po niyan yung isda ni Sir. Halos pare-pares po yan mga kabest friend. Halos wala po tayong nakita na medyo malalaki po. Kaya napagkasunduan po natin na hindi na po muna natin sortingin. Baka po sa susunod na buwan, dadalawin po ulit natin siya. Para makita po natin kung susortingin po ba ang kanyang alaga. Ayan. Sorting lang po ang pag-asa natin mga kabest friend para po sa mga mortality. Para hindi po dumami yung mortality natin. Kailangan po talaga natin mag-sorting ng halos buwan-buwan po mga kabest friend para lumiit po yung mortality sa ating mga alaga. Ayan po, oh, nakita niyo mga kabest friend, oh. Halos pantay-pantay po yung isda. Kung titignan niyo mga kabest friend, halos pantay-pantay po. Nakita niyo naman mga kabest friend.
Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng mga good quality fingerlings, ayan, mag-P M lang po kayo sa akin mga ka-best friend at bibigyan ko po kayo ng mga quality na mga pang-alaga nyo. Ayan, mapatilapia po yan o mapahito. Ayan, big shoutout po sa mga nakakuha po sa atin nung mga nakaraang linggo dyan po sa gawing Nueva Vizcaya. Ayan, big, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. At yung nakakuha rin po sa atin dyan po sa gawing Cagayan. Ayan, big shoutout po sa inyo mga ka-best friend. Ingat po kayo dyan palagi. At sana lumaki ng maayos ang inyong mga alaga. Ayan, big shoutout din po sa nakakuha sa atin dyan sa may gawing Zaragoza, Nueva Ecija. Ayan, big shoutout sa inyo sir. Ayan, bali update nyo lang po ako sa inyong mga alaga para kahit pa paano ma-monitor din po natin yung inyong mga alaga. Ayan, big shoutout din po sa nakakuha sa atin dyan sa gawing Bongabon, Nueva Ecija. Ayan, big shoutout po sa inyo at salamat po sa binigay nyo na sibuyas sa amin na kulay puti. Ayan, thank you po ng marami. Ayan, napakababait po dyan sa gawing Bongabon, Nueva Ecija na yan. Nakita nyo naman, pinauwian pa po tayo ng sibuyas na puti mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng mga pangalaga, ayan, kung magpipispan lang din po kayo, eh, kontakin nyo na po ako mga ka-best friend. Kaysa po kung san-san pa kayo makakuha. Dahil ako po, dadalawin ko po ang inyong mga alaga. Yan, katulad ni sir, baguhan lang po yan. Bale tayo po ang nagga-guide sa kanya. Tapos tayo rin po yung nagpo-provide ng gamit niya. Siyempre, babayaran niya yan mga ka-best friend dahil bago po yan. Bagong gawa po yung lambat na dala natin na yan. Para meron po siyang gamit mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.